Ayan, wala pang katawa-tawa dyan eh. Walang katawa-tawa, tapos darating yan siya. Ayan. Yun. Ewan ko kung pinagplanuhan niya na talaga yan, pero parang napadaan lang kasi tapos bigla siya napahinto eh. Inapansin niya dyan na walang tao. Wala kasi kami dyan, umalis kami. Walang tao dyan sa bahay. Natunugan niya na walang tao sa bahay. Kaya, ayan o, tignan mo, sumisilip-silip siya, oh, sinisigurado niya. Sinisigurado niya na ano, na wala talaga. Kunwari, sasalamin siya. Tambay-tambay muna siya sa motor. Tapos kunwari salamin, cellphone, cellphone. Pero tignan mo yung mata niya eh, talagang nanakawin niya talaga. Ay hindi rin nakandado yung gate na yan. Kaya ano eh, parang talagang minanmanan niya eh. Alam niya hindi rin nakakandado yung gate eh. Madali niya lang makukuha eh. Ayan na. Kunwari nainitan siya. Kunwari sisilong siya dyan. Yan. Pero tinatabihan niya na. Ayan o. Ayan o. Oh. Nahawakan niya na yung helmet eh. Tapos yan, dumudungaw-dungaw pa rin siya eh. Ayan na. Ay, wala pa. Diyan na, parang ano niya na, bubuksan niya na yung gate. Ah, may dumaan pala. May dumaan. Kaya hindi niya muna binuksan. Buti bata lang yung dumaan. Kung matanda na yung dumaan, hindi siya ano dyan eh. Tatanungin siya bakit siya nandiyan. Yan na, binuksan na. Ayan na, yun na. Yung una hindi niya pa napansin na may CCTV dyan eh. Ano. Dahan-dahan pa siya eh. Parang wala lang eh. Tapos yan. Kala ko nga isa lang ang kukunin eh. Una isa lang eh. Nakita niya talagang walang tao. Kinuha niya pati yung isa. Pero tignan mo, nung nakita niya yung ano, paglingon niya may CCTV, yun. Nagulat siya, may CCTV, nagulat. Kaya sinauli niya. Binalik niya yung ano. Tapos yan, bigla na siyang umalis. Nakita niya may CCTV, kaya hindi niya na tinuloy eh. Binalik niya nung may nakita siyang ano eh, kita siya sa CCTV. Huli pa rin siya. Ganon kahalaga guys ang may CCTV sa bahay, lalo na sa panahon ngayon, wala nang piling oras yung mga magnanakaw. Ito nga pala galing yan kay DT Selected, yung CCTV niya na V380 Pro.
Napakalinaw ng kuha guys. At saka pwede siyang ayan, oh, up and down yung ano niya, naro-rotate siya ng taas baba, naro-rotate din siya ng 360 degrees paikot. Marami siyang magagandang features guys. At saka yan nga pala yung ano niya, pwede yung lagayan ng ilaw kasi dyan kukuha ng kuryente. So para magkaroon siya ng power. Ganyan lang siya guys, ayan. Tapos ikaw nang bahala. Ito na nga rin pala yung manual niya. Check nyo na lang kung paano nyo gustong gamitin o anong function ng mga meron siya. At saka syempre hindi tinipid. Nagpadala na rin sila sa akin ng tornilyo. So ayun guys. Kaya nga agad ko siyang pinakabit sa eksperto. So ayan, pinakabit ko sa bilas ko. Kaya siya na nakakaalam dyan, siya magaling sa ganyan. Diyan ko nga pala siya pinwesto sa may bandang malapit sa gate sa loob para pag sa labas hindi manakaw. Tsaka yan guys, oh, ang ganda niya guys, oh. Kasi meron siyang motion na ano detector. Kung saan ka pumunta, ayan, kusa kanyang madidetect. Ayan, oh. Oh, ayan. Kaya walang kawala yung magnanakaw dyan sa gabi. Nadidetect niya kasi yan. Ganyan kaganda yung CCTV na yan guys. At saka may ilaw rin siya na pwede mong gamitin kahit madilim. So ayan guys, order na kayo. Nandyan sa baba yung link. Galing yan kay DT Selected. So ayun lang, salamat ng marami.